So karon, ako si Ruel Borinaga, straight to the point. Makakausap niyo ako ng isang oras na talakayan. Ito po ay tungkol po sa pasalo, paluwagan dyan sa bayan ng Palanas. Again, ginapasalamatan natin ang sponsor sa Bigwas Internet TV, Eagles Grill. Manamit gid ang mga pagkaon dida, ano? Bago tayo magpatuloy ay magbabalik po makalipas ang ilang patalastas.
Namomroblema ka ba sa inyong budget na dalhin ang buong pamilya mo sa masasarap na restaurant? Huwag mo nang problemahin yan. Bukod sa malinis, ay makapag-relax pa ang buong pamilya mo. At ito pa, makakatipid ka pa dahil sa mura lang ang mga pagkain. More foods and drinks na pagpipilian at super sarap pa. Narito lang sa Canipan, Barangay Nursery, Masbate City. Ano pa ang inaantay nyo? Tara na sa Eagles Grill Restaurant.
Hello, so nagbabalik ang inyong anchorman, Roel Burnaga sa Straight to the Point. So sa lahat ng mga nagugutom, no, kumain lang po doon sa Eagles Grill. Dito po yan sa Barangay Nursery, Masbate City. So ngayon ay patuloy na nating tatalakayin itong pasalo or paluwagan dyan sa bayan ng Palanas. Kung natatandaan siguro ninyo, kung kayo ay nanonood sa mga Facebook page, mga Facebook, no? Trending na po ngayon yung mga usap-usapan. Dahil kalat na po ito nga si Michelle Almosara Abuhela na tinaguriang Madam M ay tuluyan na pong lumayas, umiskapo, no? Dahil ang kanila pong bahay dyan sa bayan ng Palanas ay wala na po, sarado na. Pati po ang kanyang mga pamilya ay lumayas na rin po. Sana naman sa mga biktima ay tuluyan na po talaga kayong magreklamo at magsampa ng kaso upang mabigyan po ng hustisya ang inyong pera na na-invest po sa ganitong scheme, paluwagan. No? Kasi po yung inyo pong pera, hindi po ninyo yan hiningi. Yan po ay pinaghirapan po ninyo mismo at dahil po Ang pera ay hindi po napakadaling hanapin sa ngayong panahon, no? Tayo po ay awang-awa na sa mga taong nagrereklamo at nagmi-message po dito sa Bigwas Internet TV at pati po sa Wing TV na sana mabigyang aksyon. So dito po sa Bigwas Internet TV ay lahat po yan ina-action na, no? Lahat po yan ay binibigyan natin ng pansin dahil po sa ganito pong sistema, dito po tayo nakakatulong, no? Hindi man tayo makakatulong financially sa mga tao nga biktima ng pasalo or paluwagan. Dito po sa pamamagitan ng broadcast ng Bigwas Internet TV, sa Straight to the Point ay mabibigyan nating buhay at hustisya itong ating mga kababayan na biktima nito. Diyan po sa bayan ng Palanas, karamihan po ang mga biktima dito ay mga profesional, no? May mga politician, meron pong mga hindi na lang po natin, in general na lang natin, mga professional po, mostly ang mga biktima nitong pasalo or paluwagan ni Michelle Almosara Abuhela. So, Michelle Almosara, Madam M, kung asa karon panahon na, kung asa kang lugar, hintawon pakita sa imuhang mga biktima, no? Sa ingon pa, matod pa sa imong gisulti karong October mo refund ka. Unsaon pa nimo pag-refund ang imuha ganing pamilya dira sa Palanas? Wala na, sarado na ang imuhang tindahan, no? Unsaon pa pagbalik? Unsaon pa ninyo pag-refund aning inyong giingon na October sa nina pasalo? Na aduna pa jud ko'y nasagap. Dili ni siya nasabing is bati-bati ha. Usad ni siya ka giistorya na sa kuha mismo sa usad nimo ka handler sa bayan sa Palanas o sa Cataingan. Actually si ini si Tintin Seller, dili ni siya handler, usa po ni siya ka admin, no? Dili ayaw ko patuuhan Tintin Seller. Christine Arizala na ikaw usa ka si handler. Ayaw kong patuuha sa yaman mong bigla. Usad ka ka biktima or usad ka man ka handler. Ayaw kong patuuha ana day kay di jud ko mutuo ana. Usad ka sa admin. Nakaron usad man sa nagka-problema kani si Madam M. Michelle Almosara Abuhela, Kay tungod pod na ikaw wala ka naga formal sin remit. Pero ang istoryahan na lang gid diri sa tuwa nga programa, itarong pud ninyo uli, no? Ikaw, Michelle Almosara Albuhila ng admin itong Pasalo or Paluwagan, iuli na yung taon, dili kay ang imong giuna pag-uli kaning mga mayayaman kay nahadlok ka kanang mga profesional na imo na ang giuli ang mga di umano ha. Pero may isa talaga ako ka-legit na na-receive na ginuli mo na ang inda puhunan. Kung gusto ka na walay reklamo, iuli ang tanan. Ibaligya na tanang properties nimo para mauli nimo. Pero I think damo ka pag kwarta sa bangko. Kaya ayaw pagsabi na na-freeze ang imo account sa bangko. Kay dili na mape-freeze kay wala pa'y kaso. Maliban na lang kung adlaw-adlaw ka nag-withdraw. Pero bago ka maka-deposit sin 1 million sa bangko, naa na siya mga proseso, no? Pangutan-on ka og asa gikan ng kwartahan na imong gideposit kung unsa kadako ang imong negosyo. Hamaki mo, halimbawa ibutang ta kada semana, sa isa ka semana mo deposit kag kaduha or sa isa ka semana mo deposit kag 2 million. Matingala na ana ang bangko, no? So ang bangko sana mangutana na jud nang anong inani kadako ang imo na deposit na wala man kay negosyo na dagko dire. Siguro nga ni siguro kung negosyo nimo pareha na sa nga mga hardware na daragko, or di naka-question nun. Pero sa iyon ani na ang imuhang deposito inani kadagko ay di na katuuhan, Madam Tintin, inin Madam Tintin o Madam Michelle, no? So sa mga tanan na nagreklamo kana mga biktima sa mga pasalo, i-comment na diri sa Bigwas Internet TV kay atuan ang pagatagaan og buhayo nato og aksyonan tay na, no? Kung kamo usad mo sa biktima ani nga pasalo paluwagan, ayaw mo kauwaw, no? Kamo po na mga kinauukulan, labi na atong mga ginatawagan nato da atong mga kapulisan na usad na sa nag-action ani na pasalo, paspasan nato, sir. Ako na mo hangyo ninyo. Paspasan po naton para dali maresolba og matagaan og hustisya ning atong mga kababayan. Labi na diya sa Palanas og Cataingan. Dili lang naman, pero naa diha ang pinakadamo sa biktima. Ang damo-damo na biktima, Palanas, Cataingan, may Placer, may inin tawag sa ni inin Uson, no? Damo-damo sin biktima. So dapat matagaan ini aksyon. Matagaan dayon ini sin kapaliwanagan. So sa nagatawag sa aton, pasensya no, dili ani nato masabat kay adi nagaprograma po kita sa BITV. Niyan-niyan po ba, ato po nang sasabaton ang inyong mga tawag. Okay, balik ta, no. So ginatawagan nato Michelle. Kung hain ka na karon, Michelle Almosara Abuhela, panganlan ta jud ka. Di jud ko mahadlok kay tinuod dingara ko sa imong balay. Ang imong staff misulti nako na moatubang siya og matawagan ka kay aron makapaliwanag. Pero gi-decline ko after na nagsabi ako na hali ako sa BITV. Unsay problema nganong dili man mo moatubang sa Bigwas Internet TV? Na gusto nato tagaan og aksyon, tagaan og kaliwanagan ang imuhang side, ug labi na sa ato ang mga listener og sa ato ang mga biktima aning pasalo o na ginatawag na paluwagan. So damo-damo, no, damo-damo ang biktima. Ultimo mga estudyante nagbaligya na taog kabaw, nagbaligya na og kanang mga luti para lang na ma-invest, no? So kung ginauna nimo ang mga mayayaman og politiko kay tungod nahadlok kuno ka, nakadaka balikan ka. Wa ka nahadlok sa mga pobre nimong biktima. Kay nahadlok ka sa mga mayayaman ug mga politiko nimong biktima. Dili angay na siya na imuhang ang mga mayayaman lang imong kahadlukan. Irespeto pod ang mga pobreng investor. Kay mas damo pa ang mga pobre na nag-invest kaysa sa mayayaman. Matuod na siya. Kay diri pa lang gani sa Uson, mostly diri damo-damo sin mga pobre intawon. Ultimo gani itong nagbaton lang sa senior citizen na 3,000, nangutang og 2,000 para mahimo 5,000, gi-invest pa diha sa imuhang paluwagan. Para lang na mudoble ilang kwarta. Pero ang kasayop lang nila kay ulhi na sila nag-invest. Siguro kung pinakauna talaga nag-invest, aw dako jud ang madawat. Pero unsaon man, malas, no? Naagyan sila malas. Kay ini na imo na pasalo, scam ang gali, no? So wala jud tay nahimo. So hinaot pa na kamong mga na-scam diha, labi na mga taga Placer, Cataingan, PUB Corpus, Esperanza, magreklamo na, kaisad. Magkausa mo, no, kay para kani siya matagaan jud mo og hustisya. Kay dili basta-basta po ini na ginaatubang niya na krisis san panahon niyato na ada na biktima pa kamo sa ni na pasalo scam, no? So sa tanan nato mga kababayan, ayaw mo kawa og paglaom.
So i-comment ang iyo mga problema about aning pasalo kay tagaan ta ina sin action diri sa Bigwas Internet TV, no? Kay kita usad kita sa nababati o nakikita sa mga kalungsuran sa magkaiya-iyang mga lungsod ning atong probinsya sa Masbate o sa mga biktima, ato ang ginahikayat na sila po ay magreklamo didi po or pwede po ginaimbitahan po namon ang mga biktima san pasalo or paluwagan na kumadi po sa programa sa Straight to the Point at dili lang po sa Straight to the Point, sa Bigwasan po kami po ay maatubang at tatagaan po namon kamong boses didi sa iyong mga reklamo, no? Pero irog la sani, kung kamo gani usad mo ka biktima, siguro magdala sad mo siguro og dapat gipablatter na nino bawat usa sa iyo na mga biktima sa nina paluwagan or pasalo, dapat nagpa-blotter na kamo para igwa po na basihan, no? Para po matagaan naton aksyon. No? So sa tanan sa mga biktima, lalo na itong biktima na nagbigti intawon sa taga Esperanza, nakaistorya ko na ang pamilya. So makaluluoy talaga po, makaluluoy kasi po ang balay gimbaligya lang kay para na mudubli muganda inda balay, hano. Then ang nangyari, nilayasan na po sila. Automatic nung binenta yung bahay, mga one week, wala na. Nabalitaan na nilang yun na ang problema, no? Amo na ang problema sa napasalo. May nagreklamo na, nagpa-blotter na, hanggang sa dumulog na ini na tawo pakadto kay seller, na ginsabihan na maghulat-hulat kay lumayas na ang inda admin. So, na-depress kay gisigin away sa asawa. So, naghigot sa liog o gihigot sa kanang ilang balay, na kanang ganing ang inda balay na lang barong-barong na lang. May kahoy man na sa kamatsili, dito gihigot ang pisi kag lumukso na lang ang biktima. Biktima na siya kay naghikog, biktima pa siya sa pasalo. So, hain na ang hustisya sani? Kay wala naman si Michelle kag wala naman ini si Tintin Seller. Si Tintin Seller naa pa sa Cataingan pero dili nagaatubang. Pili ang iya ginaatubangan, no? Scripted. Ang gusto niya pag nagapa-interview, scripted.
So dili dapat, no? Mga irok sa ni na didaragko na ini na problema, dili kita dapat nagagamit sa ning scripted na magpa-interview. Dapat kung ano ang interview sa media personnel, amo gayo dapat ang hihimuon. No? Tanan po sa nagareklamo, hala, mag-ano kita, magkaisad. Kay tatagaan naton aksyon ina didi sa Bigwas Internet TV sa pamamagitan ng Straight to the Point program dito sa Bigwas Internet TV. So ngayon, ito naman na paluwagan, no, na pasalo, may biktima po diya sa Placer. Na kuno, may usad ka tawo naman na istorya nato diya sa Villa Inocencio, Placer, Masbate. Na may invest siya na 200,000. Ang 200,000 niya, ginataga-tagaan siya kada adlaw 100, 50, pinakag-ubos 50, o pinakataas naman 150. So, dili makatarunganon, no? Gitagaan kag 200,000 para invest. Karon iuli nimo sana na tawo, dili pa gid adlaw-adlaw. Tagaan nimo 50, tagaan nimo 150, tagaan nimo 100, di na maayo. Di ba? So karon halos halos makapatay ini na nag-invest na 200,000. Karon wala gihapon siya bout. Kay pwede man siyang idemanda na trespassing katong nagbayad sa iya, which is usad man ka handler. Pero dili gid maayo, no? Na ang biktima na gani mao pay idemanda sa handler. So kamo na mga handler, ginatawagan ako, no? Kamo na mga handler. Usad pud mo sa mga pasaway. Unta giisip pud unta anay ninyo na kani ba na usad na paluwagan kung legit ba ni? No? Naghunga mo kung kani rehistrado ba ni sa ining naa ba ni sa tawag ini BIR or sa DTI para po ma-confirm talaga kung talagang matuod or legit ini na pasalo, no? Kay kung legit ini, no? Kung legit talaga ini, may rehistro ini sa ining Commission in Exchange, tama ba? No? Dapat igwa ina nakarehistro. Kay siyempre, kwarta gud ni. Minilyon ang ginagunitan ni Seller. Ang ni Michelle Hamaki mo, kinarton-karton ang kwarta, kag mga alahas na grabe laki ang mga alahas, halos tagpira ka kilo, no? So mga taga-Palanas, ginatawagan nato na mga taga-Palanas, no? Na dili ayaw mo kahadlok, no? Dili angay mahadlok aning inyong kwan. Magreklamo kay para matagaan naton ang hustisya kaning atong mga kababayan na intawon mga biktima sad sa ining pasalo na paluwagan.
No? Kay siyempre, adi, lisod-lisod na gani ang panahon. Na grabe na gid ang kaiwat yana. Mabiktima ka pa sani. Sama na lang kay Mr. Gilbert na Maravilla, dida sa Palanas, usa to siya ka biktima na sani na pasalo. Na idto na kwarta, inugbayad intawon to sa eskwelahan sa iyang anak sa Cebu, nag-eskwela sa taas na eskwelahan sa Cebu, no? So, gi-invest niya ang iya kwarta. Kay nagtuo siya na mudako ang kwarta mobalik. Kay ang uban gani, may mo ang ganyo na, "Sige, invest diri kay ugma, sunod semana o sunod bulan, inyong kwarta na 20 mil, mahimong 60 mil." Karon, wa gitawon. Way nahimo sa 60, sa ila 20 mil. Hing-abot na lang 4 ka buwan, no? Ang iya intawong asawa nagkasakit, wala na nanindag utanon kay tungod sa problema. So halos problema karon sa aton mga kababayan diri sa probinsya sa Masbate, lalo na sa particular diri sa 3rd District. Ini na paluwagan kay damo-damo sila biktima, no? Ini na pasalo paluwagan. So karon, kung talaga kamo na usad kamo ka biktima, lalo na diya sa Palanas ug Cataingan, mag-file po kamo, magreklamo. Kay para po kamo matagaan sin hustisya. Kay sabi ngani san kapulisan nato, labi na dida sa Cataingan, na kung may mag-file, tagaan, buligan ninda. Pero wara pa sin nag-file. Sino pa ang nag-file sin kaso? Ang kapulisan na po mismo ang nag-file. Kay ini siya, dili la po ini gamay na scam, kundili large scale estafa na po ini. Kay dili lang po kay isad ka barangay o isad ka munisipyo ang napangyarihan sani na scam. No? So, nag-file na po ang aton kapulisan, particular in Cataingan. So, sana dida sa Palanas or diin po na mga munisipyo, na igwa na po siguro kung igwa ni si mga 10 pataas na mga na-scam or biktima sani na pasalo, labi na ni Michelle Almosara Albuhila, Madam Tenten Seller, Christine Arizala. Hoy, ayaw man intawon ninyo pag masyadong baga-baga na kay ninyong mga naong. Iuli man intawon ang kwarta, nagpakasasa mo. No? Ikaw, tawag sani, ikaw, Michelle. Adto ka na sa Thailand. Kawara mo lakin alo. Nagpa-Thailand-Thailand ka na. Pa-picture-picture ka pa ada na sa airport. Yana ang gipasahan mo, o di gi-post ka. Mag-ano ka, magpakita ka, kawara mong alo, gigasto mo ang kwarta sa mga tawo na diri man na sa imo. Ayaw pagparaginasto sana na diri sa imo, no?
Kailangan na ibalik mo na an kwarta san katawhan. Kay masakit kung sa imo ina mangyari. Napakasakit po. Magbabalik ang Straight to the Point makalipas ang patalastas.